Iba pa rin talaga ang karisma ni Kim Chiu kapag mahaba ang hair niya. Yan ang komento. Gumanon daw ako ah. Yan ang komento ng ilang netizen sa mga video at litrato na in-upload ng aktres sa kanyang I G. Mas bagay at bet daw kasi nila ito kaysa sa short hair niya. Pero ano pa man ang style ng buhok niya, magaling pa rin siyang magdala ng kanyang sarili.
Wow!
Kaya talagang hindi lang netizens ang nabibighani sa kanyang ganda, kundi pati na rin si Paulo Avelino for sure.
For sure.
Siyempre kailangan may, kung may Kim, may Pau.
Yeah.
Para mabuo ang Kim Pao, o, di ba?
Oo. Kim Pao. Pero ako ha, alam nyo, actually bagay naman kay Kim Chiu rin kahit anong klase ng buhok.
<laughs>
Ito nga sa The Alibi, bagay sa kanya.
Oo.
Pero ako ha, mas parang gusto ko talaga rin yung mas mahabang buhok. Parang ikaw, di ba?
Pero may mga nagtatanong nga, sagutin natin yan.
Mahaba yung buhok.
Sabi ng mga netizens, nagpagupit ka, pagupit ka ng buhok, tapos magpapakabit-kabit ka ng extension. Siyempre, hindi naman po pwedeng lantaran na kaagad yung kanyang buhok dyan dahil mawawalan ng sorpresa yung kanyang role.
Oh, correct.
Yes,
Sa The
Ikaw ba?
correct.
Alibi, dapat dun makita yung pagbabago ng kanyang ano, anyo, di ba? Ng
Hindi kaya
Oo.
kanyang buhok.
parang, hindi kaya feeling ko parang ano nga siya, parang detective na kailangan mag-iba ng buhok, kunwa-kunwa.
Oh.
Pero pinutol tayo. May I cry in the rain siya, di
Hindi, pinutol talaga yung buhok niya eh.
Oo, kasi ka
ba?
Hindi, para magkaroon ng, ano ba tong tawag doon?
Justice,
Oo,
Ah, yun,
ang kanyang
hindi pa,
justice.
role.
oo, oo, hindi, tsaka para magkaroon ng kaibahan.
Ah, ah.
Halimbawa, pag nakita mo siyang umaarte, ay, linlang yan, ganun kahaba yung buhok niya. Ay, sa Alibay yan kasi ganun ang buhok niya.
Tsaka hinihingi talaga ng role sig
Mga ganon.
Hmm.
Oo.
yun, oo, kaya
Kaya,
So, hindi naman siya pwedeng, ano, mag-iksi ng buhok ngayon.
hmm. Hmm.
Hayaan na natin siya kasi bagay naman sa kanya yung mahabang buhok, di ba?
Pero sabi mo nga, B F F, ako rin mas gusto ko siya
Oo.
oo.
nakikita na mahaba ang hair niya.
Mahabang buhok. Kaya doon sa Showtime, pansinin mo, B F F,
Oo.
Oh.
naka-long hair siya kahit putol-putulan na yung buhok niya na,
True.
Pero ako gusto, oo.
na parang feeling ko, gusto pa rin niya mahaba yung buhok niya.
Mahaba ang hair.
Kaya lang para sa role niya, ginawa niya magpaputol ng buhok.
Oo, ginawa niya lang.
At may I crying in the rain talaga si Kim Chiu. Na parang, ang buhok ko, pinutol.
Oo, nung pinutulan na, mm. At saka alam mo meron pa siyang bagay, yung mahaba na kulot-kulot, bagay na bagay ni Kim yun, sa
Parang ganun. Hindi ganun. Ah, bagay.
Pero gusto
Tama si
totoo lang.
kong makita.
Mildred, madalang mo makita nagpaputol din ng buhok. Ito, may ganyan-ganyan pa buhok.
Oo.
Pero ikaw,
Ako nagpaputol ako
Pero yan ang
magpapu
ng buhok.
sasabihin ko eh.
Nagpaputol na ako ng buhok, di ba?
magpapaputol ka? Oh.
Bagay. Tapos si Mildred, maganda hair niya, nagaganon-ganon niya.
Oo. O may pinorward akong ano sa kanya.
Minsan inaano pa rin eh, kilot-kulot, di ba?
May, oo, oo, may, may pinorward ako sa kanyang picture na mahaba ang hair ni Kuya Romel.
Ginaganon mo rin.
Oo.
Di ba?
Oo, yung ba sa Star Awards natin, di ba?
<laughs> Sa Star Awards.
Ako si Kim Chiu, kahit anong klase ng buhok, maiksi o mahaba, bagay sa kanya. Pero yun nga, pares tayo, gusto natin mahaba.
Oo, mahaba ang hair niya.
Maraming magagawa pag mahaba din, ganun, ganun, ganun.
Okay.
Yes, mm.
Yes.
Basta maganda pa rin si Kim Chiu. Parang tayo, tatlo.
Correct, mm.
Okay.